O, mga politiko'y takot na takot na gumawa ng mali. Pati pulis, pati sundalo, takot.
Totoo naman. Totoo.
What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone T V. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Okay, mga kayon, magandang magandang tanghali, umaga, hapon, kung saan lupalop ka man naroon, syempre nagbabalik po ang JomAlone T V, ah, para sa isa na ng mga reaction video, this time kay Bishop Perez, patungkol sa ating uh, Duterte's administration. Alright, mga kayon, kung saan ka man nalupalop naroon, subscribe ka na. Kung napadaan itong video natin sa iyong uh, YouTube feeds, uh, subscribe ka na at click mo na yung notification bell para lagi kang updated sa mga ina-upload o nire-react natin na mga pangyayari issues and news and current issues dito sa Pilipinas regarding politics. Mga kayon, ito ah, si Bishop Perez nagsalita na regarding doon sa Duterte's administration. Pakinggan natin mga kayon at uh, kung pro o anti-Duterte ka man, uh, dahil nasasangkot na naman ang Duterte sa mga issues na yan, no? Lalong-lalo na itong ating uh, V P Sara. I-comment down below kung saang lupalop ka naroon, kung halimbawa nasa Dubai ka man o O F W ka man, nasa ibang bansa ka man o nandito sa Sansulok man ng Pilipinas, paki-comment dyan para malaman natin kung saan ang uh, karamihan ng mga viewers natin, uh, para tayo tayong uh, data. Kung saan lupalop man kayo naroon, welcome na welcome kayo rito sa ating JomAlone T V sa bawat react natin ng mga videos na nangyayari dito sa Pilipinas, sa ang sulok man ng uh, Kamaynilaan o ng uh, buong uh, Pilipinas. Etong si Perez Bishop, mga kayon, eh, nangangarap nga na sana bumalik daw ang Duterte. Kaya napapalapapalitaan, ewan ko lang, hindi pa nakakapag... As of today, uh, October five, parang wala pa ako nababalitaan na meron na nagpasa ng uh, uh, Certificate of Candidacy doon sa tatlong Duterte na sila Rodrigo, si Paolo, saka si Baste, na magpapasa ng C O C. Pero anyway, pakinggan natin at baka magbigay tayo ng reaction dito kay Bishop Perez, Efren Perez, sa kanyang uh, talumpati regarding na sana bumalik daw ang Duterte. Okay, panoorin natin ha. Let's go, mga, pa, mga kayon.
Ako po'y nangangarap na ang Duterte mabalik. Yung mga hindi pumalakpak, eh bahala kayo.
<laughs>
Naran po kayo. Pansinin nyo, noong panahon niya na nakaupo, oh, mga politiko'y takot na takot na gumawa ng mali.
Yan na. Totoo naman.
Pati pulis, pati sundalo, takot.
Totoo naman. Totoo.
Aba, eh biglang
Nag nagbalik ka na sa dati.
Anong nangyari? Ngayon eh, ang mga kurakot eh, mga nakaupo. Naroon po kayo? Ako, eh tayo may hindi pinanganak kahapon. Alam natin yan. Bakit ang isang obispo ay sumusuporta sa ganito?
Bakit?
Aba, hindi masamang mangarap ng pag-unlad, ng pagkakaisa sa bansa natin. Kung hindi tayo magsasalita at kikilos, kung hindi tayo magpapakita ng puwersa, ng lakas, sino ang gagawa nito?
Ayun, oh.
No, kung palakpak lang, hindi mo magawa, eh lalo na sa rally, hindi mo kaya. Yung makasigaw ng Amen! Oy, yan yung matatapang. Yung mga hindi maka... Oh, nakikain lang yun.
<laughs>
Yung mga ganon, yung mga ganon. Kumain lang yun ng kanin at ulam kanina. Nakalimutan na. Di. Dapat ito ang tandaan nyo. Ang buhay natin, minsan lang.
Totoo naman, minsan lang.
Pakisabi mo sa katabi mo, mamamatay ka rin.
<laughs>
Sabihin mo, sabihin mo, sabihin mo, malapit na. Pero bago mamatay, napakagandang nagparinig ka, nagparamdam ka para sa bayan.
Ayun.
Yun ang pinakamahalaga sa lahat. Amen po? Ako po hindi takot makulong, mabugbog, basta't iparamdam mo yung gusto mong iparamdam. Babae, gusto mo, maganda, mayaman, sexy! Eh gustong-gusto mo. Sa tuwing nakikita mo, nagpupunta ka ng kubeta. Hanggang kubeta ka na lang. Hindi ka magtatapat, hindi ka magpaparamdam. Pag dumaan na ganon, simulan mo sa kindat. Simulan mo sa dila.
<laughs>
Hanggang sabihin mo, crush kita.
Komedyante, eh, no? Mga pare, mga komedyante rin minsan, eh, no?
Hindi ka man tanggapin, at least nagparamdam ka. Mga Bulakenyos, mga kasama kong taga-Caloocan, Zambales, Pampanga, aba, hindi masama na suportahan natin itong rallying to. Yung iba na pe-pressure ng kung sino. Natural lang yon. Ang namimressure sa kanila, siguro nasa taas. Dahil kung nasa baba, hindi nila papansinin. Pero, aba tayong malaya, huwag tayong pa-pressure kahit kanino.
Pinuputakte ang uh, Duterte kasi ngayon, eh.
Minsan lang ang buhay natin. No, sabi mo sa katabi, mamamatay ka rin. Sabi mo, mamaya lang.
Mamaya. <laughs>
Huwag.
Dapat iparinig natin, iparamdam natin ang ating saloobin. We are not against the government.
Kilos na, kilos na.
Never! And never will. Lalo po ako, ay nakapula nga ako eh. Naran ba kayo? Pero, kailangan nilang makita, kanilang dapat marinig, ang dapat makita at marinig. Gera? Handa ba ang Pilipinas sa gera? Ha? Kurutan man eh, talo tayo sa kurutan. Ilan ang bilyon ang Chino? Ilan tayo? Panuntukan, talo tayo. Huwag nilang gawing issue yan at hindi mangyayaring magkagera. Pilipino pa?
Talo tayo dun.
Subukan nila rito, talo sila. Eh, kung ang laban lang ay chismis, panalo ang Pilipino. Ano? Ewan ko ba sa Pilipinas walang chismosa? Wala ano? Mamatay na sana, Lord, yung mga nagsisinungaling.
<laughs>
Huwag nilang gamitin yon. Napanakot, eh, divert. Yung binanggit ni kapatid tungkol sa ayuda, wala akong question dun eh.
Pinandadivert kasi yung gera eh.
Ang question ko ron ay nakakarating ba sa tamang tao yung ayuda?
Yun, yun ang tama. Wala, hindi nakakarating eh.
Eh ako hindi pa nakakaranas ng ayuda. Ewan ko itong mga kasama ko sa harapan.
Lalo na pagka mga pera.
Nakatanggap na ba kayo?
Na-expire nga yung mga ano eh.
Ayuda.
Yung mga bigas eh.
Eh kayo ba'y nakatanggap na? Oo, kaya kayo magrarally, hindi pa kayo nakakatikim.
<laughs>
Ako po'y nagbibiro lang, pero iyan po'y katotohanan. Kung iyan napupunta sa tama, eh yan lang eh. Panahon ni Pangulong Duterte, kino-question ko na ang sana ito'y mapalabas, makuha ng S M N I. Yung binibigay natin sa four P's. Ako, yung dole, yung mga tupad na nagwawalis at nagdadamo, isang oras lang ang naipapile, eight hours. So walang problema ang gobyerno, yung nagpapatupad. Naran po kayo. Yung four P's, hanapin mo mga nanay, ibit, isinasanla yung card. Nangagsusugal.
Yes.
Eh kung ang binibigyan ba niya ay matitinong kagaya ng nasa harapan ko ngayon, yung mga hindi nag-yes, eh, bahala kayo. Ako'y nangangarap ng maganda sa inyo eh, kayo hindi nangangarap. Naran po ba kayo? Hindi ako against dyan, pero dapat tama ang binibigyan.
Yun ang dapat. Tama talaga.
Naran po kayo?
Napupunta sa lag- ang, ang beneficiary talaga dapat mga taong bayan.
Oo. Pag dumaan sa politiko, dole, ang magwawalis, mayayaman pa sa amin.
Pero naka-uniform, nasa lilim, nagkikwentuhan. Ang pinagkikwentuhan, ganito lagi. Alam mo ba? Yung mga introduction ng mga chismoso.
<laughs>
Alam mo ba? Alam niyo ba? O tango naman.
Number one ang Pilipino dyan.
Ang akin po na tinatayuan dito sa Maisug, ito yung panahon, lalo na mga taga Luzon, first rally na gaganapin dito sa Luzon, ito po sa twenty-eight. Hindi tayo papayag na hindi natin iparinig, iparamdam, ipakita ang dapat nating ipakita sa bayang Pilipinas na ating minamahal.
Correct. Tama. Ito, magandang usapan to.
Ako po, kung matetreten sila sa pagtakbo ng mga Duterte, matreten sila.
Magandang usapan to.
Bakit? Eh, matitino yung Duterte eh. Yung mga hindi tumatango, makita mo, yung mga palabas lang yun ng mga kalaban natin.
Magandang usapan to.
Yung mga tumatango, yan ay mga Duterte. Yung mga nag-yes na gano'n, nabusog yung kanina. <laughs> Ako po, kahit obispo nung panahong iyan ay lumalaban, ako po'y kasakasama. Ako po'y nangitim. Ako'y inalukan na maupo sa cabinet, hindi ko tinanggap. Ang gusto ko'y makita siyang namamahala. Kung anong ginawa niya sa Davao, gawin niya sa Pilipinas. At ginawa niya sa Pilipinas. Mabalik yon, ako po ay matutuwa. Sa inyo pong lahat, yan po ang panibukas. Sa twenty-eight, sama-sama tayo, susuporta, magpapakita, magpaparamdam. Iisa ang buhay, iparamdam natin ito sa bayang minamahal natin. Magandang hapon sa inyo.
Okay. Okay mga kayon, ito, taas kamay ng mga pro-Duterte dyan. At taas kamay din sa mga anti-Duterte. Wala naman tayong pinipili rito sa channel na to mga kayon, ano, dahil uh, ito ay gusto ko patas na papamahayag lang at uh, reaction, no? Gusto ko lang malaman sa inyo, comment down below kung sino yung mga pro-Duterte dyan at saka yung mga anti-Duterte. Wala naman, healthy, healthy, healthy conversation sa baba, di ba? Uh, sa comment section. Walang murahan, walang below under. Kanya-kanya tayong uh, manok, kanya-kanya tayong pinaniniwalaan, no? Pero balikan lang natin, no? Balikan lang natin yung uh, administrasyon ni Duterte noong twenty sixteen nung nanalo siya. Talagang uh, parang one hundred days niya, ano eh, yung E J, ano, E J K, <laughs> yung tokhang kaagad eh, yung war on drugs kaagad ang uh, ano, ang uh, pinatupad niya dahil talagang galit na galit Base to sa ano ha, base to sa before ha, na talagang si Duterte eh, galit na galit sa mga drug lords, sa mga pusher, di ba? Kaya talagang ang unang upo niya, lapag niya kagad. War on drugs kagad ang uh, atake niya, ang style niya talagang ano, talagang inatasan niya yung mga kapulisan na talagang maglagay ng watch list, tapos hulihin talaga yung mga nagdodroga. Marami rin na-discover ng mga laboratory, mga drugs laboratory, shabu laboratory sa Pilipinas, kung saan saan pa. Marami tayong nabalitaan kung bago titignan natin. Tapos yung build, build, build ni uh, Duterte, yan yung mga M R T seven, hindi ako nagkakamali, uh, Mega Subway, parang ganon. Basta alam nyo naman yan, nakakapag uh, research naman kayo, di ba? Mas nakakapag-research kayo kaysa sa akin. Actually, nag, nag-build, build, build vlog pa ako noon eh, noong mga time na yon, di ba? Yung, yung Dolomite, yan, yung Dolomite, naging controversial din yan, oh, di ba? Maraming pabor at maraming hindi pabor sa Dolomite. Oh. So marami, in short, uh, parang common na talaga eh, no? Parang common na sa uupo na talagang merong sasang-ayon, meron talagang babato. Walang, walang, walang ligtas eh. Walang ligtas, lahat talaga sa pool. No, kahit sinong maupo, kahit sinong maupo na presidente, talagang may anti, may pro. Uh, common na yon, common na yon. Talagang uh, ngayon, eh, napag-uusapan natin na talagang kung tatakbo nga yung tatlong Duterte sa, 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 pag, sa pagkasenador ngayong uh, next year, twenty twenty-five, eh, dyan ang magkakaalaman lang kung ano ba talaga. No? Kasi talagang binabato yung Duterte. Kaya even Vice President Sara Duterte talagang kine-question sa doon sa may plano pang ang impeachment, eh, di ba? Kaya kine-question sa doon sa, ang ini-issue sa kanya yung uh, misuse ng uh, fund ng, uh, na hiningi niya, di ba? Kaya talagang ang Duterte ngayon para nasa hot seat, talagang pinuputakti talaga. Paboritong paborito sila ng Kongreso, paborito sila sa Senado, pag-usapan. Gaya nga na sinabi ni V P Sara na parang according to her, according to her, ang quote-unquote na parang hinahanapan siya ng butas base dun sa mga tanong na itatanong sa kanya para maikasa yung uh, impeachment, di ba? Tapos sabi pa nga ni, according nga kay, kay uh, Sara Duterte na ang tinitira sa kanya naman ni Sonny Trillanes eh yung uh, yung E J K, at sinasabi nga na mas masahol pa daw si Sara doon sa tatay niya kay P R D. Ayan. Uh, so ayan ang mga kaganapan sa national. So marami. Ngayon, eh, ang alam ko, pahinga ang House of Representatives sa mga hearing ngayong October.
So parang mag- magre-resume ata sa katapusan ng October. Kaya kung mapapansin nyo, parang walang schedule yung sila Alice Guo ngayon saka sila Cassandra sa Kongreso kasi nasa pahinga. Meron eh, merong parang, parang sem break ang uh, House of Representatives sa Senado sa mga ganyan. Pero syempre yung trabaho nila, yung trabaho nila eh tuloy-tuloy pa rin naman. Kumbaga sa hearing lang. So eh tignan natin, no? Medyo wala na tayong naririnig kay Alice Guo ngayon. Baka mamaya nagkakaroon ng hocus-pocus na dyan. At ang balita nga eh parang tatakbo ata ulit si uh, dismiss Bamban Mayor Alice Guo sa susunod na eleksyon sa Bamban Tarlac din. Oh. Alamin natin yan, uh, bantayan, <coughs> bantayan natin at uh, ating gawan din ng react video kung ano man yung mga magiging kaganapan sa Pilipinas regarding news and issues dito sa Pilipinas. Antabayanan nyo yan dito sa JomAlone T V. Kaya mahalaga na makapag-subscribe ka at click mo na rin yung notification bell. Mas maganda live eh. Kasi mas maganda live kasi talagang makakapagbatuan tayo ng question and answer, di ba? Kung meron kayong <clears throat> maitanong at uh, kaya naman natin sagutin, eh, gano'n, di ba? Alam, alam mo yun? Kumbaga, dalawa tayo rito. Lahat tayo rito, hindi lang ako. Siyempre, hindi lang ako yung pinapanood nyo. Kailangan, hindi lang ako yung pinapakinggan nyo. Kailangan kayo din napapakinggan natin. Kaya mas maganda live at uh, tingnan natin. <clears throat> Tingnan natin, bigyan natin ng schedule yung live. Gusto ko sana every night. Para tahimik na every night siguro gawin natin. O, yun ang uh, kaganapan dito. Uh, Bishop Efren Perez ang kanyang talumpati. Alright, maraming maraming salamat mga kayon sa pagsubaybay sa JomAlone T V. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang. Thank you!